Good morning, thank you po Lord. Meron po tayong gagawin. Isuzu four B E one Eagle. At pinick up nga po natin yan at meron na pong pyesa ang ating tropa. Valve ring, valve guide, engine valve at valve seal. Una natin ginawa dyan, tinanggal muna po natin yung kanyang mga lumang engine valve at sinikwat na po natin yung kanyang mga set ring. Hindi na po natin inispatan yan o winildingan yung kanyang set ring dahil hindi na po original yung kanyang mga set ring. Kapag original pa po kasi yung kanyang mga set ring, kailangan nyo pong build upan o ispatan yung kanyang set ring para lamang po matanggal nyo o masikwat nyo. Kapag po kasi napalitan na yung kanyang set ring, malalapad na po yan o makapal na po siya. Meron na po siyang pagsisikwatan mga Tropameks. At sinunod na po natin dyan yung pagtatanggal ng kanyang mga valve guide. Meron lamang po tayong pinabrikit dyan na pangtanggal ng guide mga tropa. At lininis na natin yan ng wire brush. Matapos natin linisin ng wire brush, sinunod natin ikabit dyan yung kanyang mga valve guide. Ito mga tropa, nasabi ko na po to dati pero uulitin na naman po natin dahil paulit-ulit din lang naman po yung ginagawa natin. Alam nyo ba kung bakit magkaiba yung kulay ng balot ng valve guide? Yung red mga Tropameks, eh para po yan sa exhaust at yung intake naman po yung blue. Sa pagkakabit naman po ng valve guide, di, hindi po kayo magkakamali yan kung kayo po yung magkakabit dahil mayroon po yung marking. Dapat hanggang dyan lamang po yung height niya, hindi po kayo dapat lalampas po doon. At meron lang po tayong pilot dyan na lumang engine valve tsaka valve guide. Yun na po yung magsisilbing pilot natin sa pagpasok ng mga guide. At linagyan ko na po yan ng chamfer gamit po yung high speed na rotary para pagpasok po ng set ring, eh suwabing suwabe po yung pasok niya mga Tropameks. At pinasadahan ko na rin po yung ilalim ng inuupuan ng set ring para po wala po siyang kalso na carbon. Kapag mayroon po kasing kalso na carbon po yan, posibleng tumagilid po yung kanyang set ring mga Tropameks. At lininis na po na muna natin yan ng wire brush bago ipasok yung kanyang mga set ring. Ginamitan lang po natin yan ng plate na bakal para maipasok natin yung kanyang mga set ring. At ginamit natin dyan yung kanyang lumang engine valve para maisagad natin yung set ring mga Tropameks.
At dahil semi-finish po yung kanyang set ring, kailangan nating pasadahan niya ng ating pang valve seat dahil mataas nga po yung kanyang set ring. Kapag mataas yung set ring, syempre mataas din po yung engine valve. Kailangan po pantay lang po yung engine valve sa kanyang head. Kapag mataas po kasi yung engine valve mga tropameks, tutukod po yan sa kanyang piston. Nang ma-valve seat natin at ma-check natin na lapat na mga tropa, pinasadahan na natin yan ng ating pang-finishing na bato mga tropameks, gaya po ng inyong nakikita. Nang mapasadahan natin ng bato yung kanyang mga intake, nagpalit po tayo ng bato po dyan dahil magkaiba naman po yung sukat ng exhaust. Kailangan nating palitan yung bato natin mga tropameks. At sinunod na natin dyan yung pagbabalve lapping, hand drill na lang po yung ginamit natin dyan para mabilis po matapos. Pero importante dyan mga tropameks, matapos yung gamitan ng hand drill, itataktak nyo po yan mga tropameks gamit po yung grinding umpaw na pinong-pino mga tropa. Nasa inyo na yan kung anong pamamaraan gamitin nyo sa pagtataktak ng engine valve. Yung iba dyan bumibili po ng grinding stick, pero tayo kamay-kamay na lang mga tropa. At sinunod na nating tandaan dyan yung kanyang mga engine valve ng puncher para hindi na po magkapalit-palit. At sinunod na nating hugasan yan. Hindi na natin ipinakita yung pagwawasing mga tropameks dahil gaya ng mga nasasabi ko mga tropa, basic na lamang po yan. At kinabit na nga po natin dyan yung kanyang mga spacer ng spring at sinunod natin ikabit naman dyan yung kanyang mga valve seal. Sa pagkakabit ng valve seal mga tropa, tanggalin nyo muna yung kanyang mga spring bago nyo salpakan ng sakit. Dahil kapag di nyo tinanggal yung kanyang mga spring niyan, mapipitpit po yan o masisira yung kanyang spring ng seal. Ibalik nyo na lamang po yung mga spring kapag naikabit nyo na po yung kanyang mga valve seal, gaya po ng inyong nakikita mga tropameks. At sinunod na natin ikabit yan yung kanyang mga engine valve para naman po isunod ikabit po yung kanyang mga valve spring at saka yung mga valve lock mga tropa. Ginamitan na lang po natin dyan ng valve spring compress. Yung spring nga, pa, nga po pala mga tropa, gaya ng aking nasasabi lagi, yung makitid po mga tropameks, yun po yung dapat ang nasa ilalim. Matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, importante importante po dyan, papalo-paluin po natin yan para siguradong sigurado po tayo na Kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At linangisan na po natin yan at sinunod nating ibinalot niya ng plastic wrap. Ready to deliver na yan sa ating tropa. Shout out sa iyo, Boss Jonathan.
Yun lang mga tropa, salamat.